Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ng Miyerkules, andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live. Para doon sa mga friends ko sa Facebook at syempre doon sa mga followers ko at sa mga subscribers ko sa YouTube ay Team Replay. Pag-usapan po natin ang mga exciting na kaganapan sa House of Representatives. And when I say exciting, hindi ko lang naman tinutukoy dito si Congress Meow, di ba? Si Kiko Barzaga na talaga namang nag-create ngayon ng alingasngas at ingay sa kanyang mga kawirduhan at sa kanyang mga minsan nakakaaliw, minsan nakakapagtaka ka talaga. Si Kiko Barzaga ay batang-bata, 27 years old. Siya ay congressman ng distrito, 4th district yata sa Cavite. At he came in with a bang, so to speak. Last Wednesday, nag-resign siya sa National Unity Party ba? NUP. At sila ay, at meron lang nag-ano sa akin. At siya ay talagang kitang-kita mo na siya ay talagang masigasig sa pagpo-promote ng animal rights. Pero ngayon ay mukha yatang napipinto siyang kasuhan ng ethics case. So hindi naman doon tayo tutungo eh. Kasi ang ibig kong sabihin niyan, gusto ko lang banggitin na kasama siya sa exciting. Pero yun nga, marami kasi siyang ginagawang hindi maganda. Pero sa isang banda nakakaaliw. <laughs> Pero yun nga, eh, hindi angkop ang sabi ng iba at ako naman sa akin, meron daw, ano yan eh, para sa akin eh, minsan kailangan natin ng ganun eh, yung shocker. Pero pag sobra na, medyo hindi na maganda. Hindi lang pala medyo, hindi na maganda. Pero ang mas importante ngayon, yung napipinto ngayong araw na to, yung napapabalita na di umano ay bababa na sa pwesto si Speaker Martin Romualdez. At ang napupuso ang di mo nang magpapalit sa kanya, apparently this is not a coup. Parang it's a negotiated stepping down. Parang hindi ito, parang napag-usapan na majority siguro. Kasi ang papalit sa kanya ay si Representative Faustino Dy. Junior ba o the third sa galing sa Isabela, si Bojie Dy, na ngayon ay deputy speaker. So madaling salita, may mga nagsasabi na siya daw ay magli-leave lang si Speaker Martin Romualdez. Pero ito ay magandang kaganapan sapagkat ngayon, kitang-kita na talagang hindi na pwedeng maging issue si Martin. Para sa akin, tama naman itong siya ay bumaba sa pwesto. At para hindi na siya gawing issue. Talagang malinaw na itong paglilikha ng ICI ay talagang ang trabaho nito ay talagang Meron ako sasagutin ha. Na talagang ang tututukan na lang talaga yung investigasyon ng mga anomalya sa flood control projects at iba pang infrastructure projects. Kasi ginagawa siyang issue. In fact si Kiko Barzaga, ganun ang ginawa eh. Ganun ang parang yun ang issue niya, si Martin Romualdez saka si Zaldy Co. Si Zaldy Co nandun pa sa abroad, si Martin Romualdez. Maganda yung kanyang ano pagbitiw, yung pagbaba niya sa pwesto. So ngayon talagang nawala na ng isa sa mga reklamo ang mga kritiko. Talagang sige, mabibigyan na natin ng full support ngayon itong ICI, although ako, andun pa rin ang aking you know, itong si Henry, si Benjie Magalong na siya ay isa sa mga, well, hindi siya miyembro pero siya ay advisor. Di ba sinabi ko naman sa inyo sa loobin ko dito na parang hindi ko type na siya ay nandyan. Pero bagamat nandyan na siya, wala tayong magagawa. Siguro sa isang banda, iniisip ko na magandang ilagay siya dyan para tumigil na sa kareklamo, di ba? Masasabi natin sa mga kritiko ng Pangulo, ayan si Benjie Magalong, inilagay niya, di ba? Para magkaroon ng paglilinaw na hindi ito isang whitewash, di ba? Siguro maganda rin yun. At saka malagay din siya sa, para sa akin, kung talaga may pinagtatakpan siya, malalagay siya ngayon sa entire scrutiny ng bansa kasi mahalata kung meron siyang pinagtatakpan o hindi. Di ba? Kasi malinaw naman na sinasabi ngayon na siya ay parang tao ng dating Pangulo, na isa yan sa mga sinasabi ng mga kritiko niya na siya ay may kinikilingan, hindi naman talaga siya daw patas. O di makikita natin ngayon, siya naman ang matatalo diyan pag pinalabas niya yung lantaran yung hindi niya pagiging patas. So yun yung ang isa sa nakikita ko kasi magandang ginawa ng Pangulo dito, pag bumaba na nga si Martin Romualdez, dahil di umano may basbas na ng Malacanang, at malalaman natin yung araw na to, ay naging ano siya eh, parang ang nangyayari, the president owned the advocacy. Di ba dati kasi ang laging demonstration ng mga tao laban sa gobyerno. Pero mismo ang presidente ngayon ng whistleblower, di ba? Parang siya mismo yung <laughs> nagbunyag, di ba, sa kanyang SONA. Tapos siya naman itong nagpalabas ng website, di ba? <laughs> At ngayon, sinasabi niya, siya ay galit. At ang ganda nung sinabi niya, kung ako nga ay hindi presidente, sasali ko sa mga rallying ganyan. So, in effect, he effectively included himself in the protest rallies. So, tapos ngayon, si Martin Romualdez na ginagawang sangkalan ng mga taong kritiko niyan, ayan ang iyong pinsan, eh, ayan. The fact na andyan na nga, sinabi niya na kahit sino pa yan, kahit pinsan ko, ay wala akong sasantuhin. At the same time, at ngayong araw na to, makikita natin kung totoo talaga na bababa na si Martin Romualdez as speaker. So this is something that is actually for me significant because it is placing the president at the forefront of this endeavor of cleaning house. So, at ako nga natatawa doon sa mga kritiko niya, parang oh ayan, pero hahanapan na naman ng mali. Ay hindi, magli-leave lang, di naman mag-resign. O, para bagang nag-create ng komite, hindi sapat. Magli-leave si Martin Romualdez, step down, magli-leave lang. Ha, hindi talaga, wala talagang hangganan ng ang paghahanap nila ng mali. Pero karamihan naman dito, yung halos lahat ng mga to, pagdating sa mga Duterte, hindi nila mahanapan ng mali kahit maling-mali na. <laughs> Hindi ba? Eh talagang ganun ang sitwasyon ngayon. Parang, pero sa isang banda, ako'y natutuwa na ganito ang pinapatunguhan. Sana magtuloy-tuloy ito. Sabi ko nga, ang Pangulo, si Pangulong Marcos, dapat isipin niya ito ang kanyang magiging legacy. Kapag ito ay maganda ang kinalalabasan, he will be remembered for this. But pag ito ay pumalpak, ito naman ang matatanda ng mga tao sa kanya. Yun, sana naman ito ay tuloy-tuloy ng malinis natin ang sistema ng ating kalakaran sa mga projects na ganito dahil talagang nakakaano to eh, yung hindi na maganda sa pakilasa na ako nanonood ako, tinitingnan ko yung yaman ng mga contractors, yung rangya ng mga buhay nila, tapos yung mga tiwaling opisyal ng DPWH. Tapos ito naman tayo, makikita ko yung mga baha, yung mga infrastructure na na bigla na lang, na nakikita mo na para bagang patsi-patsi lang, para bagang ano yun, parang laro-laro lang, bahay-bahay lang na ginawa. At ako'y naiinis kasi kung maayos sana ang ating flood control, sigurado tayo na kahit malakas ang ulan, hindi bumabaha. Kaya hindi nakakansela ang mga klase. Ngayon, katulad ngayon, sa Laguna, wala na naman pasok. Ano ba naman yan, Governor Sol? Nilahat na eh. Alam ko may mga lugar na nasalanta ng baha, di sana dun lang. Pero ngayon, wala na naman pasok ngayon. Eh, mukha namang hindi naman mayata uulan ayon sa PAGASA. So anyway, pero kung natatakot kasi tayo, di mo rin naman masisisi ang mga nasa gobyerno, mga sa LGU, kasi pag hindi magdeklara at magbaha, di sila sisisihin. Pero kung talagang maayos ang ating flood control infrastructure na hindi kinurakot at hindi napunta sa bulsa lamang ng mga kontraktor, ng mga tiwaling opisyal sa DPWH at ibang ahensya ng gobyerno at mga congressman at senador na nangungupit, eh di sana eh, may kasiguraduhan tayong kahit malakas ang ulan, walang baha. Di ba?
Eh, ngayon, hindi eh. Lagi andun yung pangamba na yung mga lugar na hindi binabaha, binaha. Dahil wala na ngang mapuntahan ng tubig at sira-sira ang kung ano nang ginagawa, hindi naman sineryoso. So tama ito. Sana naman itong mangyayari ngayon sa House na kung sakali man totoo na bababa na si Martin Romualdez, mag-clear na ng way yung cobwebs na matuloy na itong mga investigasyon na ito at iharap din siya sa investigasyon kasi siya nga ay napagbibintangan, siya ay sinasama sa listahan, kasama siya sa listahan ng mga Discaya, kasama siya sa listahan ni Toby Tiangco, isa siya sa mga kinakyaw-kyaw ni Congressman Meow, si Kiko Barzaga. O di sige, malinis, bumaba siya sa pwesto para hindi siya pabigat. Dahil kung mapatunayan na siya nagkasala, edi parusahan. Kung mapatunayan na hindi mapatunayan, edi therefore balik siya pwesto o kung ano man. Pero hindi ito ay magandang kaganapan. So ako'y natutuwa. O siya, sige, tingnan natin, abangan natin yung araw na to kung talagang matutuloy ang pagpapalit ng president, ng speaker ng House. Kasi sa Senate nagbago na, di ba? Sa House, tingnan natin. Ang politika talaga, maganda ang ikot. Kay magulo, pero may mga nagugulat. Pero ganyan talaga yan. Whatever na nangyayari ngayon, ang akin na lang wini-wish, ipagdasal natin eh, para sa ikabubuti ng ating bansa at para sa kagalingan ng ating bayan. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, haplos ko yung mga puso at napabago ko ng sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan, dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Okay? Sige. Kita-kita ulit tayo sa Miyerkules. Okay, ingat po tayo lagi. May bagyo po ngayon si Mirasol, nasa north. Pagdasal natin ang ating mga kababayan naman, sana iligtas sila. Okay? Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Ingat po tayo lagi. Bye for now. See you Friday.